Yo mga bossing, meron tayo ditong Mitsubishi Adventure Gas. Uh, ito ayaw mag-start. So uh, marami na rin ditong nag-try na mapaandar. So ngayon, ang una kong diagnose dito, may una akong mga may iaano akong video. Ang naging hatol ko dito ay E C U. So ngayon, yung E C U dumating na sa atin, isinalpa ko na dyan. So yung ngayon, papaandarin natin siya ngayon kung mag-i-start siya. So, Toy, paandarin mo nga doon kung mag-i-start. So ang naging diagnose ko dito, walang naka-open naka-open signal yung number four. Ay, number one, naka-open signal yung number one, ay number one injector. So ngayon, andarin natin kung naging okay yung E C U na pinagawa natin. Sige, start mo. Yun, umi-start na siya mga bossing. Ang problema, papalag siya. So titingnan natin ngayon kung yung open open circuit ng injector number one ay naging okay. So ito, alaga, ito, papakita ko sa inyo. So yan. Hindi siya nagre-react. So ibig sabihin, baka ito ay walang signal. Ayan. Oh, ayaw oh. So pero nag-start na siya. Ayan oh. Oh. Ngayon, pero ako ng ano, kukunin ko lang yung flashlight. Ito mga bossing, kukunan ko, kukunan ko siya ng pulse. So, dito muna tayo sa negative. Ito, itong tutusukin ko ay positive to twelve volts. Ah, lagay mo sa negative. Yan. Nasa negative yung ano natin. Ito. Ibig sabihin may twelve volts siya. So, kukunin natin yung isang wire na signal na gal-, galing sa E C U. So, ito yan. Lalagay ko dito. Lalagay ko dito. Yan. Ito yung positive. Dapat to umilaw. So, walang negative na nanggagaling sa E C U. So, nawala nga yung open circuit, pero nawala, nung pinarepair natin, lalong nawala yung signal. So, balik natin. Ayan. Oh. Ang kagandahan, umistart na siya. Kasi hindi na siya nagko-continuous flowing ng gasolina. No? Ngayon, punta tayo dito sa E C U. Paano ko siya ito troubleshoot na sira pa rin yung isang injector one na linya. Ito. Ito mga bossing. Ito yung E C U niya. Ito yung pinarepair natin. So, makikita nyo, ito yung positive ng, ito yung twelve volts ng injector, yung kulay red. Tapos, itong apat na magkakatabi na to, na sakit na to, ito yung injector four, three, saka two. So, ito yung one. So, one, one, three, four, two. Ganun ng ano niyan, ang firing order. So, ilalagay ko ngayon to sa positive. Titingnan natin, kukunin natin yung injector four.
Ayan, meron siyang signal. May pulse siya. Injector, ano, oh, meron din siyang signal. Kita nyo? Oh, dito. Meron din. Pero yung injector one, kukunan ko ng signal. Wala. Oh, wala, wala, walang ano yung injector, injector one, walang signal. So, ibig sabihin, sira pa rin yung E C U na pinagawa natin. Okay? So, ibabalik natin to sa nag-repair para makita niya at ma-check niya kung bakit walang linya pa rin yung injector one. Sige, papatay na ako tayo. So, yun lang mga bossing. Ganun lang ako mag-diagnose. So, ang hatol ko, E C U ulit. Ipapabalik natin to sa nag-repair. Alright mga bossing, and have a nice day.